Nabali na. Nangunguha siya ng
Guys, mangunguha tayo ng ng manok.
manok.
Ayun, unang nangingitlog, lalapitan natin. Kay maraming manok dito sa Singapore.
Ulihin mo katulahin natin. May sisiw na yan, be. Maganda yan. Karang sisiw din. Laki palaki natin.
May sisiw na siya. Kawawa naman. Mawawalan pa ng anak yung mga ano. Mamakdo ka, Chester. Daming tao hanggang ngayon dito sa dagat. Dami tao. Napakadaming tao. Dami, ha? Oh, kita nyo yan. Sarap kasi ng hangin. Guys, ang daming tao pa rin. Oh, tingnan mo nga yung tent nila. <laughs> Lumilipad. <laughs> Ang tent nila lumilipad. Grabe kasi guys ang hangin. Masarap ang simoy ng hangin. Tingnan nyo yan, oh. Dito nagdami pa rin nagka-camping. Oh, dami tao. Porket Chinese New Year, walang pasok. Walang pasok din kasi bukas. Kaya ayan. Hmm. Oh, tapos nagdala na lang kami dito kami sa dagat. Kakain ng ano, kakain ng dinner. Dito kami sa dagat kakain ng dinner. Bumili lang ng, ng McDonald's. Dito kami sa dagat kakain. Tatambay ba? Tambay! Tapos dito kakain, ganon. Guys, sarap ng simoy ng hangin dito sa dagat, oh. Wow. May namimingwit pa. Oh, wow.
Diba guys? Ang layo natin sa katotohanan. Sobrang ganda pala dito pag ano. Sarap magmuni-muni. At syempre, dito kami magdi-dinner. McDo. Baka naman McDo. Dinner, dinner. McDo. Bagong ano, bagong order ng McDo. Bagong
Lamig, lamig.
Nabali na. Natawa ko kay Justin. Tingin na tingin si Justin. See you again, guys. Wow.